Ali po, dito sa Bagong Silang ay merong uh, bahay na nasusunog. Ayun, oh. Oh, yun, sa kabila. Pupuntahan ko po ito, pupuntahan ko. Yeah.
Ano ba riyan, oh?
Sila barya yan.
Oo, hindi. Delikado nga yan eh. Papatay ko nga yung ano, yung
Mm. Kapal na ng usok, oh. Oh, yun, oh. Yan po, kasalukuyang nasusunog dito yung isang uh, kan, uh, kabayan. Dito sa Barangay Bagong Silang. Ayan, oh. Tagal ng bumbero dumating. Ay, huwag kayong magsilapit. Baka mabagsakan kayo yero dyan, ano dyan, ng kuryente. Ayun na, oh. Oh. Oh.
Sander, yung kapatid mo nasaan?
Kasagit-sita ng kuryente.
Tawag na.
Tsaka dapat dito, linisin dito. Wala na. Tupok na yung bahay. Malalagot yung kuryente na yan.
Maglalaro pa tayo ng baseball. Ay, hindi pa pala yan.
Oh, yan oh. Kasagit-sitan po yung kuryente. Yan oh. Sa lakas ng apoy. Naku, may gasol pa yata dyan. Ano? Baka may gasol dyan. Sabog yan.
Alabang nga ng bata ng baril.
Eh, basta yung bata. Oh. Basta walang bata pero.
Sabi naman niya, Elian, ala naman daw eh.
Lakas po ng apoy, oh. Ayun na. Yun, dumating na yung bumbero. Yung gate, yung gate. Pakisara yung gate.
Kalma ka lang, baka mahibay ka pa. Kalma ka lang. Kalma ka lang, kalma. Diyan ka lang.
Tayo dito daw!
Sir, wala nang tao sa inyo. Dito, dito, sa inyo.